Hawak mo ang aking kipay sa aking paglalakbay at ngayon ay titi mo. Ay, Diyos ko. Aray. Kainit dito sa Pilipinas. Hi, hello po. Thank you po. Thank you po sa pagdating. Kain lang po kayo. Sige, marami pa pong pagkain doon. Kain po. Sige po. Thank you. Pakabusog po kayo. Salamat. Saan na kaya sila Masi? Anong oras na? Ay nako, Masi, Masi. Masyado ka na talaga ng laging Filipino time. Tapos, pag di ka natira na pagkain, magagalit ka, ha? Ay, Diyos ko. Saan na ba yung phone? Natawag na si Malu. Hello, Masi. Yes, Malu. Ano na? Nasaan ka na ba? On the way na ako. Ay, nako, yung on the way mo kanina pa. Oo, andito na rin naman ako sa kanto. Naku, Masi, bilisan mo na. At si Bruno ay papunta na rin dito, ha? Oo, andito na rin naman ako sa kanto. O siya, sige. Ingat. Sige, Malu. Bye, Masi. See you. Bye. Bye. Ito namang si Malu, hindi makapaghintay. Kala mo naman di makakapunta. Sayang naman kung di ako pupunta. Yung binili ko regalo sa kanya, Diyos ko. Kaya bigat-bigat pa naman. Birthday nga pala ngayon ni Maring Malo. Pero bakit hindi ako inimbitahin? Ako ito kapitbahay. Ako ito hindi niya in-invite. Ano klase to kapitbahay? Nako. Alam ko na. Isosoli ko na lang yung mga gamit na hiniram ko sa kanya noong isang taon pa. Para mabigyan ako ng spaghetti at menudo, may pang-ulam na ako.
<laughs> A few moments later.
Malo? Oh, Ma. <laughs> Malo, sasali ko na itong soka. Sige, pakilagay na lang dyan. Ah, dyan mo na lang sa gilid. Maraming salamat, Malo. Salamat. Ah, sige. Ay, nako, ewan ko ba. Ang dami-dami ko kasi ireregalo. Ba't ito pa naisip ko? Diyos ko, okay, bigat-bigat. Ay, anak ng patuka talaga, nauntog pa ako. Malo? Malo, my friend! Yes, Masi, my friend! And happy birthday! Are you happy? Happy, happy! Salamat! Ay, finally! Ito nga pala, may dala akong regalo para sa iyo. Ay, ang bigat! Oh. Halika, pasok ka. At nang makakain ka na rin. Pasok na. Si Bruno wala pa? Naku. Malapit na rin yon. Sa tingin mo ba, magagandahan pa kaya sa si Bruno? Naku naman, Masi. Hindi ka lang maganda. Masikip ka pa. <laughs> Naku, Malo. Kung pasikipan lang ang labanan, <laughs> 1001% masikip ito.
Uy, uy, sana all.
Malo? Ay, Malo. Sorry ko lang sana itong dryer na hiniram ko na isang araw sa iyo. Sige, Maja. Pakilagay na lang dyan, ha? Salamat. Ah, ha. Sorry ko na, ah. Si Maja ba yun? Hanggang ngayon ba naman, panihira pa rin siya ng mga gamit mo? Ano ba yung si Maja? Naku, hayaan mo na, Masi. Ganun talaga buhay, di ba? Malo? Ah, Malo? O, Maja, ikaw ulit. Sorry ko lang to. Ha? Sige, pakilagay na lang dyan. Salamat. Baka may sasoli ka pa. Oo nga naman, Maja. Baka may isasauli ka pa. Isauli mo na lahat at kami napapagod sa'yo. O ayan, may kumakatok na naman. Panigurado ako si Maja na naman yan. Ako na magbubukas. Ano na naman ba yun?
Hi girls. I'm Bruno. Oh Bruno, ikaw pala. Halika. Pumasok ka na. Makakain ka na rin. Kanina ka pa nga namin hinihintay. Sorry, Masi ah. Sobrang traffic sa daan. Ang dami nagpipinitensya. Diyos ko, kala mo na mga ubod naman ng mga kasalanan sa buhay. <laughs> Okay lang yun, Bruno. Importante, nandito ka na. Di ba, Masi? Ay, oo nga, Malu. <laughs> Kumusta ka na, Masi? Eto, masikip pa rin. Ay, este, okay lang naman. <laughs> Long time no see, ah. Grabe, no? Tagal na rin pala natin di nagkikita. Oh, grabe, no? Wala ka pa rin pagbabago. Ang ganda mo pa rin. Uy, friend, dyan muna kayo, ha? Asikasuhin ko lang yung iba kong bisita, ha? Sige. Enjoy your date. <laughs> Sige, Malu. Huwag mo kakalimutan yung Sharon ko, ha? Oo naman, Masi. Asikasuhin ko na rin. Sige. Ay, nako. Nakaka-NS talaga. Ako itong kapitbahay, hindi man ako inimbitahan dito sa birthday niya. Kadamotan talaga ni Malu. Tandaan niya talaga itong araw na ito. Nako, pag ako nag-birthday, hindi ko siya imbitahin. Lahat na tuloy ng gamit ay naisoli ko na. Pati tuloy yung mga gagamitin ko, di ko na nako. Kadamotan. Papangit ang mga ugali, mga walang poso, walang poso, walang poso. Diyos ko, ani!